Hello guys, pagko-comment lang ako kasi laging lumalabas sa feed ko sa Facebook na tuloy daw po ang laban, no, mga T F W. <laughs> Well, okay naman po yan, no, for self-motivation. No? Pero para sa akin po, sorry ah, patawarin niyo ako, pero parang nakukornihan ako eh. No? Sa akin po iba. Tuloy ang trabaho, okay? Hanggat hindi tapos ang kontrata, hanggat hindi tapos ang work permit, tuloy dapat ang trabaho. At lagi niyo pong tatandaan, tatandaan, ito natutunan ko lang to ha. Okay, may nagturo sa amin na always remember you are working for yourself. Para hindi po kayo manghihinayang, di po ba? Dahil kung ano man po yung outcome, no, performance mo, sa'yo yun, no? Si ganito, ganyan magtrabaho si DoyTV, no? So yun lang po guys, no? Kaya always remember din, basta tuloy ang trabaho, tuloy ang sahod. <laughs> Kaya yun lang po, okay? Just continue. Wala pong problema dyan. Paghandaan na lang kung anong mangyayari, di po ba? Yun naman ang dapat natin ginagawa. Okay? So again, tuloy ang trabaho. <laughs> Hanggat may trabaho. <laughs> Dapat po.